Guys, so for today's, tagay muna bago ang flight. So ayan, kailangan muna natin magtagay ng mga sampung baso.
Ang ganda ng ano niya, oh.
Ano na? Hindi na ba yung bubuksan?
Oh, itagay na ano.
Tagay na muna.
One ba yan?
Chor, ma!
Choo!
Kampay na, kampay! Halika na, ma. Magkampay na muna tayo.
Ang ganda ng camera ni Ems.
Ay, oo.
Ah, ano siya?
Mamahalin.
<laughs> Chusera. Mura lang yan.
Kailangan si ano, mag-ano kayong dalawa, mag-cheers.
Cheers. Saan?
Kasi kayong
Cheers na.
Kain kayo.
aalis eh.
Hindi na! Ay, pahiya pa! Masarap siya. Halika na.
Kampay muna.
Dali.
Kampay, guys.
Tuloy na ang selebrasyon.
Ah.
Oh my God.
Bago ka umalis.
Hawakan mo to.
Sabi ko sa'yo, one month, one month celebration na to ng
Picture ba yan?
Video.
birthday mo.
Bakit video?
Tama. Araw-araw celebrate.
Ay, picture ba? Wait lang.
O, tagay na, tagay na.
Wala yan, juice nga lang. Parang water ano lang.
Wala nga lasa. Uy, huwag ka magpaka... May tama siya, pero huwag kayo magpaan, mama. Baka magbabalintong ka doon. <laughs>
Ah, happy birthday!
Happy birthday!
Hey! Walang katapusang birthday.
<laughs> Hmm.
Isang, isang buwan talagang inaano yung birthday namin. Kala mo.
Yes.
Siyempre.
Nagulat si Masing pagpa... Ay! Inakap siya. Ano ganyan?
Bye muna guys, alis na kami.
Wait lang, mag-impact muna kami.
Baka mamalaglag yan.
Hindi, ma. Actually, may selfie stick tong sarili.
Ay, ang taray, pang mayaman talaga,
Ito, oh.
Bigatin ka talaga.
no? No, tig two five yan, sisi.
<laughs> So, five.
Pang mayaman.
Hindi naman.
Sorry na.
Chusera.
Talaga. Ayan, palis na kami guys. So ito yung aming malita ni mama, nakapag-impake na rin kami. At maraming sasama, marami kaming ano.
O kaya, sige na, alis na kami.
Ma, asan ka na?
Okay.
So yun na guys, alis na kami. Kasi flight namin is nine thirty. So kailangan makaalis ng maaga. Maraming maghatid sa amin, maghatid sa amin, napaka-sexy. Magdasambay muna siya. So ayan na guys. Yung maghatid sa amin is, ayan, yung may-ari ng mansyon.
Magsasampay pa muna siya.
At napakaswerte namin guys.
Mansion talaga.
Wala kaming bayad sa sasakyan.
Serious na naman yan?
Ayan na nga ma!
Ang taray mo talaga, pang mayaman.
Siyempre, alam mo yan.
Nakaano ka talaga? Anong tawag dyan?
Naka, D J Omo, ay, Osmo three sixty.
Ano? Osmo? Ang yaman mo talaga, no?
Ay, grabe ka, hindi naman.
Yaman eh. Besh, hindi na ako magsusuot ng ano sa sasakyan, yung ganun.
<laughs> So, guys, bye-bye muna guys, ha?
Ito lang. Wala nga. Gaan ganito, oh. Punta na kami ng airport, guys. Ang linaw talaga niya, mano.
Oo, malinaw.
Binili ko to doon sa ano, sa Mais Deira City Center.
Yeah. Ayan.
Ay, be.
Be.
Kasya pa tayo? Parang sa likod kami. April pa.
O, kasya na tayo dyan.
Kasya tayo dyan.
Hindi, nasa April pa, di ba?
Kasya yan!
Kasya yan.
Kasya yan! Carry na yan, halika na.
Dito kami maupo sa likod.
Halika na. Wala.
Hindi na! Kasya tayo apat.
Oo.
Si April, April pa.
Kasya tayong apat.
<laughs> Kami sa likod kami. Wait lang.
Ako na lang dyan sa likod.
Isa na lang dyan sa likod eh.
Ako na lang.
At dyan sa...
Tadaanan natin.
Pero kailangan sa likod nakahiga.
Ay, huwag ka mag-alala, naka-split pa ako dyan.
Yung isa na. <laughs>
<laughs>
Alam ko na, Juan. Isa-isa mo na akin sa ata. Alam mo, yan sinasabi ko sa'yo, pag ako na-late sa ano ko ha, puputin ko yung itlog mo. Pero Christmas nandito kami, no? Pan.
Oh, aray ko. So, ito na guys. Uy, di natin dalawa dito.
Kasya na kayo.
Ayan. So, nakasakay na ako guys. nine thirty yung flight namin ni Mami. Let's go na. Kasya na yata. Dito na lang kuya yung maliit.
Hindi, baba.
Ay, ay ano.
Ready, ready siya. Ayan.
Ala ka din, Han.
<laughs>
Sakayan natin sa ano.
Sama-sama na ang flight natin.
Anong oras na nun ngayon? Ah, anong oras kayo makarating doon?
Mga tuna.
A M yun.
Wait na. Lapit. Ay, ito na nga pala. Papasok na, no?
<laughs> Ayan na, entrance na.
Ayan na nga pala, guys.
Ito na nga eh. thirty minutes lang, di ba?
Entrance na.
fifteen minutes.
Airport na kami, guys. Ayan. Dito na. So, doon naman ako magbibideo, guys, sa pag nakapasok na kami ng immigration. Kay, alam mo na bawal dito, guys, mag ano ng camera-camera.
Bawal yan?
Pag dito sa entrance, pag doon lang nakapasok ka na.
Blurred naman yung ano mo. Bakit blurred?
So, bye-bye na, guys. Bye-bye muna. Bye-bye muna. Mamaya na ulit, guys.
Sharjah Airport.
Sana tayo, ma? Aray ko, baba na kami guys.
Bye-bye! Ingat!
Bye-bye.
Paano ko bababa?
Ingat kayo ha!
Dito na lang ako.
Enjoy!
Baba na kami guys.
Bababa siya.
Ay, bababa ako.
Yes.
Ay, bye.
Ay. Padaan po.
Ingat, Ems.
Thank you.
Ingat, Ems! Ay, bababa pa ba? <laughs> Kala ko lilipat ka dun eh.
Aray ko.
Yan yung prinsesa.
Baba na guys yung prinsesa guys.
Bye. Sisi!
Ayun.
Ingat, ingat.
Thank you kuya.
Oh, sige, ingat, Ems, ha.
Sis, bye.
One, Christmas, ha. Em, ingat, ingat.
Bye. Thank you. Ika naman. Wait lang, ayusin ko lang guys yung aking jacket. Ma, yung passport ma? Kunin mo na ba? Hindi na. Doon na lang.
Departure tayo.
Saan ba tayo? Bye-bye na muna guys.
Ikikilo pa, huwag na. Alam naman natin kung natin.
Ilang kilo ba to sa akin? May twenty kilos ba yung sa akin?
Ewan ko. Sa akin, wala. Wait lang, ma. Halika na. Saan tayo dito muna?
Mag-withdraw muna tayo.
So guys, mag-withdraw muna si mama.
Halika muna, oh.
Bawal muna. Ano yan? Ay, ang ganda.
Nirelo ko.
Ang dami, no?
Diba?
Ay, oh, ito. Yan, oh, yan ba?
Ayan, basta ganitong mga kulay, ano.
Oh, ito, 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 oh. Ito, ito yung sa'yo, oh.
Yes.
This is.
Regalo ko sa sarili.
Mm-mm.
Parang gusto ko mga
Ano yung brand? Ano yan?
Piso. Piso.
This is so. Saan na tayo? Saan ba yung A T M machine? So guys, naghanap muna kami guys ng A T M machine. Kasi mag-withdraw si mama. Ayun ma, oh. Ayun, E D C B ma. Maliit lang naman yung ano ma dyan. Ay, sorry, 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 sorry.
Oh.
Ah. Ay, ano ba?
Ano ba?
<laughs> Sorry ma.
Kanina ka pa.
Nakapasok na kami guys. So, pupunta na kami guys sa aming airlines. Ano, ano mo ma? Ay, ma fifty percent sila ma.
This this is also eighteen, but eighteen karat with a diamond, and this is only gold.
fifty percent.
Mm. So this diamond have ano, certificate?
Yes, yes. For diamond jewelry, it's better options. We have rings, bracelet, bangle, lot of things.
Itanong mo kung magkano yung ganyan ma.
How much can I ask only this?
For the fifty.
This Benguet. Benguet diamond. The other one, yes.
Okay.
This is also have diamonds in the chain?
Nag-check muna kami guys ng gold dito guys. May fifty percent discount sila.
Yeah.
Ayan, fifty percent discount sila guys.
Oh. Filipino.
Ha?
Filipino ba si Kuya?
Di ba natin dito? Toilet mail. Dito muna ako ma. Kailangan ko. Sir muna ako guys. Dito lang. Wala pa kasi yung flight na. Ayan pala. Is Ay, video pala to ma. Saan na tayo ma?
One B.
Ha?
One B.
Doon na ba?
Stop recording. Tayo na lang ako, ma. Ha? Saan ba? Dito na lang ako? No, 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 it's okay. No, no, just sit. No problem. No, it's okay. Thank you so much. Naawa niya sa akin. Bulok na yung kakapiroso. So, ayan. Dito na kami, guys. Sakay muna kami ng ano,
Shuttle.
yung shuttle.
Shuttle bus.
Shuttle bus papunta para mag, papuntang Japan.
Japan.
<laughs> Marami sila, guys, oh. Ang ganda lang nito, ma. Pag nakabidyo ka, ma, automatic siya na likod. Oh.
Automatic na?
Sa likod.
Ah, hindi pwede.
Hindi. Ayaw pa nila magbaba. Ma! Ano na, ma?
Ha?
Ano na?
Halika rito.
Alin? <laughs> Paakyat na kami, guys. Na kami sa taas ng airplane. Anong seat natin? Seat. Eh, ano ako, ma?
Ladies and gentlemen, as we currently refueling the aircraft, we kindly request that you remain seated and keep your seatbelt unfastened.
A seven.
In case of emergency, please leave all luggage behind and proceed nearest emergency exit. السادة المسافرون، نظرا لتزويد الطائرة بالوقود في الوقت الحالي، نرجو من حضراتكم البقاء جالسين في مقاعدكم مع ترك أحزمة المقاعد مفتوحة.
Ay, ito, makasunod lang tayo. Sika.
في حالة الطوارئ يرجى ترك أمتعتكم وحقائبكم والتوجه إلى أقرب مخرج طوارئ إليكم.
Eh, lagay mo na rito.
نشكركم على حسن تعاونكم.
Ito.
Okay.
Ay, seven.
Oh, dito ka.
seven ano ba yan? seven C.
C.
O, dito ako sa ano pala. Ayan, guys. Ma. <laughs> Sakay na kami, guys, sa airplane.